Good evening mga ka-GFL. Ayan, ngayon lang kami nakapag-vlog. Busy ang lahat.
Wow, sige daw, may mag-sponsor na daw,
may sponsor na daw guys ng ano, CR. Ayan oh. Mag-sponsor daw si Pero
Toilet lang pala. Walang ano, haligi.
Oh, ano yan ha, naka-record. CR.
Bye.
Patay ka dyan, walang bawian yan.
Narinig na ya.
Walang bawian guys ha. Na ano niya yan, narinig niya yan. Baka yung sako lang ha.
<laughs> Yung sako nakabalot. Tapos may butas yung pangbalot lang. Tapos may butas sa gitna.
Yan, kain tayo guys. Ito ang aming hapunan. Wow.
Ay, batot.
Sarap.
Ito, sarap oh. Spicy oh. Yung sausawan namin. Hanggang sa takam-takam ka lang. Bawal sa'yo to.
High blood ba siya? Sarap ng may kape to. Kape. Sige oh.
Tapos magkape kami.
Pero masarap.
Ang ulam mo?
Isda!
Si isda.
Tawagin mo dun si Billy, magkain.
Parang
1 month na yung isda na yun.
Ano mo kinuhanan? Yung ulam.
Hindi mo ba alam, meron na akong gifts para sa isda.
Hindi ko na naririnig.
Dahan-dahan lang.
Spicy, Mang Tomas.
Oh, ayan guys, meron na magdodonate ng CR.
<laughs> Inuulit ko po. Yan, tinutuo na tuloy nila yung CR mo.
Totoo yan, walang bawian. Ay, mahirap.
Sabi niya, magtinda muna ako ng ilang kabang bigas.
CR na puro sako pala.
Mahirap. Mahirap. Kuya Richie daw.
Tumawa.
Padala mo. Magbenta pa daw ng maraming bigas. Parang
Siya, kinuha mo ng bigas mo doon?
Nakuha niya na kuya.
Okay.
Takot tayo pumasok.
Hindi niya pinatay yung video call niya at natakot baka daw. Naka-video call lang siya.
Ayaw niya nang walang kausap. Baka daw may mag-ano.
Sumagot.
May sumagot. Mama pala, damdama kaagawi daw ang katungtong ko.
Kamusta na Itchy?
Gusto mo mag ano? Ano daw? Gusto niya parang sana mag-upo sa pagmamasahe. <laughs> Baka na iba yung magmasahe sa kanya.
May ibang kamay na pala.
Bilis ni Balong ah.
Di ba?
Narinig ko agad yung pak.
Nalagotok yung
Wala pa 1 minute yun ah.
Sino yung babae doon sa bintana?
Nanakbo na.
Ay, yung kwento ni Doms po.
Oo.
Doon daw siya natakot.
Hindi totoo yun.
Doon natakot yun.
Ba't nilak mo yung may tao doon sa loob? Sabi daw sa
Ba't yung babae?
Kasi ganun na, kasabihan na yun sa ano, yung mga subdivision na ano.
Ano yun? Niluluko lang siya doon.
Oo, ganun, kasabihan na yun. Matagal ko nang
Sabi ko dito ka magkain.
Ay, hindi pwede.
Talong.
Balong.
Hello, ikain mo lang daw si Papa mo, no?
Talong ba? Sabi ko dito kayo magkain, hindi ko sinabing i-take out mo, ha? Oh.
Dine in lang, di pwedeng take out.
Hindi mo narinig kanina, sabi ko, magbadahin kanin.
Sabi mo may sabihin si Kuya Juby. Sabi mo may pagpupulong.
Hindi, tawagan mo na lang. Parang hindi na mag-uwi si Balong.
Nagkakain na baga doon si Papa Ma?
Wala pa. Prito pa lang.
Ay!
Anong ginaprito niya?
Huwag mo na ituloy yung prito ka mo.
Anong ginaprito niya eh?
Bangus.
Di ba hindi kakain ng bangus yun?
No choice.
May isa pang isda doon.
No.
Pangkanya.
Binobola mo naman.
Hintayin mo lang, hintayin niyo na lang si mama mo. Pauwi na yun siguro. Paano nag-ensayo?
Kapilya.
Wala pa? Anong oras na?
Bigyan mo na ng ano, taba.
<laughs> Taba pala, no? Baon mo na yun hanggang bukas.
Sabi ko dito ka magkain.
Anong ginagawa mo ni daddy mo ngayon? Piprito?
Nagprito po.
Mama mo?
Ano po, ensayo po sa
Sa kapilya po.
Ang sayang.
kapilya.
Sabi ko sa'yo mo nga mag-print. Naubos na.
Saan si Balong?
Ayaw niyo ako bigyan, di dito muna ako.
You know?
Aging, anti-cholesterol, anti-cancer.
Nanay?
Nagbisita kami, guys. Sabihin niyo, nakaangot na naman, tinawagan na yan.
Ite, anuhin mo nga to, kutahin mo.
Pero mo din doon. <laughs>
Parang wala namang effect. Charot. Hindi, medyo okay na yung tulog ko.
Hindi na ka?
Dati kasi nahirapan akong matulog.
Dahil? Dahil saan?
Sa recipe ni Kuya Johnny na turmeric, garlic, and ano nga yun? Ginger.
Nagalakas daw siya pag yan na.
Yun.
Iniinom niya.
Pang ano daw, pang palakas ng immune system.
Karakapi ka ba isa?
Para may pang kontra ka ba sa mga kinakain mo? Kahit pa kain ka ng kain ng mga ano,
Ay, puti ito.
mga palso. Ano yan?
Kain ka pa? Kain tayo guys, kamarin daw lang.
Kain tayo guys, nakaangot ulit ako.
<laughs> Diniretso niya na. Inunahan ko na kayo kamo. Kukuha ka na eh.
Kamusta ang linggo ng wika nyo ay?
Wala pa. Ha?
Ito panalo lang?
Nagsayaw ka rin?
Intermission.
Sino nanalong muse?
Eh, yung ano namin, miss namin.
Ano?
Sino ba yun?
Jimmy ka.
Yung binili ko pong bungaw.
Kain tayo guys.
Ginayat-gayat.
Yan, may bisita tayo guys, si Gardo.
Lahat kasi yan natin yung ano, maliliit.
Itong,
Ulam kasi nila bangus, eh, hindi nag-aulam ng bangus sila.
Sa'yo na rin sana eh.
<laughs> Tinawagan na lang. Oh.
Ito ay, kanino tao?
Matigas yun pagkuhan.
Ready to eat na.
Buhay na buhay yung tuba niya.
Yung gayat na gayat sana ah.
Isisi mo na lang ulit.
Kaya nga, mas maganda kung
Gayatin mo.
Ay, no, Karen.
Doon siya oh.
Ito, may dala kaming kanin din.
Sino dyan? Kakasangkalan.
Dala ko ng kanin, kako eh,
serve your own.
Oo, ay, gano'n mo na.
sabi nila may ulam lang daw.
kanino to?
Bukan lang oh.
Akin to no.
Ano yun?
Papa mo, patagal na yan dyan.
Kalimutan na nga.
Wala pa. Nalod pa rin yata.
Kape aw.
Tayong mano bukas na kahoy doon ah.
Kulang. Rebay nyo na naman yung kabilang kubo.
Uy, mayroon pa doon sa kwan. Sa buhay ko, sa likod. Makapakapsot ko gano'n. Nakita mo. Hay, magsitayo kayo dyan.
Pagtapos nga lang
Tatakder kayo.
Siyempre kung kuwan nga lang.
Agayab kayo customer.
Ano? Kung wala kang customer, alangan hindi ka magkuhan.
Pagtapos nga lang kayo na ng tanghali, kanya-kanya hila na ng mga retasong karton, plywood, <laughs> kahit sa buhangin na.
Pinagkasya niya yung katawan niya doon sa may tricycle. Ano? Kahit may gadaan na truck, sabi hindi niya daw naman malaya. Puna yan.
Hindi niya nararamdaman yung pag-alis nila daan. Dapat yun yung drive mo ay yung dinatulugan niya.
Agulat na nakauwi na.
Sabing animal kayo mo.
Tapos yatid mo na naman yan naka ano pa. Ang kay Marcel, natinagman niya ko.
May isa nga ba? May isa nga braso na.
Ka man niya kini Narciso.
Mga ilang piraso kayo doon?
Di man
Na?
Yung kahoy doon sa ito.
Kung alam ko ilan pa yon. Hindi pa nanakaw eh. Ba't meron doon? Yung tirang anong ano?
Pero, di ba kinuha ni Papa?
Mayroon pang natira, mga tatlong mahaba siguro. Puntang ko nga bukas ng umaga. Dalawin ko yung baboy.
Magkatin mo na rin.
Ikaw nga sinatin na yung
Ayan guys, oh. Napapalalim ang aming kwentuhan.
Nag-high school ako, nawala na.
Isa ang pinakamatindi. Ako high school pa yata.
High school na yata, nag-isbo pa rin.
Hanggang ngayon, pag napagod ako, kala ko si Yang Yang ako pala.
Iba na rin.
Sa ospital. Sa ospital pa nga yata. Di ba? Sa ospital ka, ano ka?
Parang siguro ano natin yon.
Tayo lang eh.
Ngayon naman, kahit pagod na pagod ka.
Ako rin.
Makagising ka na.
Malamig! Umiipan.
Maramdaman mo pa baga, akala mo panaginip lang.
Kaya nga, paggising mo eh, ano.
Nung bata ako ganyan, yung ihing-ihi na ako.
Sasabihin ko, Yang Yang yan.
Madalas.
Biro mo, akasin ni mama yung...
Bakit basa dito?
Akasin ni mama yung kwan.
Nakasukat na kayo ako madaling araw.
Wala ko rin mga ilang beses. Hindi niya lang ako nahuli.
Ay, minsan ay magising yan ay nagadahan-dahan maghanap ng pag...
Nahuli pa rin.
Marinig mo nga Magsagit
Release.
Oo, dahan-dahan lang ako. Parang marinig.
Hindi ka mo maramdaman mo tayong galpak ni mama. Nabasa.
Nabasa ka man na.
Ay, si nanay na lagi nga ginagalitan.
Aray.
Magaling pa naman ni nanay
Ang galing maggalpak.
Katigas pa man yung pag-armidol niya sa may mga kuma.
Yung parang ano, parang papel na eh, parang karton na yung nakalatag sa ano.
Tapos ihian mo lang.
Yung ano bang ginagamit yung pag-armidol?
Daw may alaga kang matanda eh. Laging basa ang ilalim ng katre. Laging may basahan sa ilalim.
Amin, pati ko lang ba, mabasa talaga.
Sabi niya nga, ay, bagkatin niyo data, batyan!
Katindi talaga to. Na, marinig mo yung patak talaga nung ihi niya doon sa simento. Ay, yung kung namin yung sahig namin.
Walala ko yung galpak ni mama.
Kung na nga yung kulay kalawang na yung kan. Oo, kasi katindi talaga.
Nagabakat-bakat, mapa-mapa.
Hindi na nga, hindi na nga nawala, hindi na nga nawala yung mapa.
Buti nga ngayon nakatiles na. Oo. Hanggang may tiles yun.
Aray, hindi na nawala yung mapa ng Pilipinas.
Nandun pa rin yung mapa.
Si nanay ang visit niya sa akin yung naita-timing talaga ng almirol niya lang.
Palatandaan yun.
Alam si Mama,
Kalalaba niya lang.
Kadala ba niya? May almirol. Pati ikaw,
Nabasa ka man.
Di ba cornstarch yung ginagamit?
pati ikaw na ano?
Hindi po, nilagang, ay nilugaw ng kanin po.
O kaya yung liwayway.
Ay, iba, cornstarch yung ginagamit eh.
oh, liwayway, parang powder.
Liwayway.
Baka, kuan, gawgaw.
Hindi, liwayway na gawgaw.
Ano, gaw-gaw. Gaw-gaw yun,
Gawgaw po.
Oo, yung liwayway yung
gaw-gaw.
Go, go ngayon.
kanyo.
Brand niya.
Tatak niya, liwayway.
Brand.
Gaw-gaw.
Matigas-tigas.
Kaya nga pag kinumot mo yun na,
Kaya nga.
Hindi na magbalik.
kulang na hindi mo na
Ginagawa yung
Minsan nga
matupi sa sobrang tigas.
pandikit yun, no?
may makuha ka pang agtutukaw na paul.
Kanin.
Paper mache yung ginagamit eh.
Buo-buo pa.
Diyos ko po. Pati ikaw na, hindi nag-ihi, madamay ka eh. Makigtot ka pa sa paggalpak niya eh.
Yung basa.
Basa ka na rin.
Hindi, nakakainis ka ba yung
Pati ikaw mabasa.
Pati ikaw, ma.
maggalaw ka pag ganun mo, may basa?
Basa.
Oo.
Kabuisit talaga. Maputol yung tulog mo. Mag-usog ka na nga. Pag mo sa kabila, nabasa.
Puro basa.
Sa lalaki na si ang kapatid niya si tulog kami na bigla na lang. Ayun, matindi. Ay, oo,
Patayo.
Taas talaga.
oo, taas talaga, bata pa eh.
Buti na lang pala hindi kami naging lalaki.
Ay, nako.
Kung hindi sa isa, siguro amin
Puro shower
Talsik talaga kami lahat.
nyo kami.
siguro dun sa amin.
Basang-basa kami.
Pader na, hindi na ano, sa mapa niya, hindi na sa ilalim.
Buti walang nagmana sa akin.
Hanggang si Julie. Halika, dali, punta tayo kay Mami. Ayan, oh, sombrero ang maganda. Sombrero.
Matagal niyo siguro ginawa yan.
Ninangkat po din sa amin sa ibang katutubo. Sa may mga panggawa ng ganun.
Ah, hindi kayo ang naggawa.
Hindi kami gumagawa. Kaya natapat lang po yung
Kumbaga yung nangkat nila.
Parang yung binibenta nyo lang di at may ano.
wala makapaglaot kami dito.
Yung ganyang basket nyo tayo, magkano yung ganyang basket po?
400 po.
Ha?
400.
400. Ang ganda.
Hindi ko man nag-ano.
Mahaba. Mananawa ka diyan kung ka duduyanan mo yan. Taon na nang bibilangin mo yan. Kabilog. Sa totoo yan.
Na,
Matibay yan.
Bili ka nga akin ng 5.
wala man akong anak, si Gretchen eh, may anak.
Yung mga apo mo eh.
Yan o, Ate Kate.
<laughs> Ilagay daw sa ano, kubo.
Maliit to, no?
Oo.
Mahal to.
Magkano yung isa? Parehas lang 1,300?
Ilan? Mas matibay ito.
1,300.
1-3 daw, 1-1 daw yun.
Mas maliit to eh, no?
Mas matibay daw itong bilog.
Kakaiba naman yun. Matibay talaga ito.
Matibay ito dahil maliit ang
Ito ay kuya, magkano tong basket?
400 dito.
400.
Saan pa kayo galing yan, pre?
Sablayan pa daw sila.
Ay, Sablayan.
Sablayan.
Sila Sise?
Lagay ko na namin yan, oh.
Pinasa?
Yung 1,300?
Lagay namin guys sa kubo. Para pag namamasyal si
Ano yung sinakyan niyo papunta
Ano
JD at si Yan Yan
dito?
kang ito pa?
sa kubo.
<laughs> Magkakapata. Baka may malaglag na yan sa kanila. Ako dito kung nanay may isa.
Doon naman mga pinsan ni Mrs.
Ay, ako nagbili.
Sila Patrick. Sila Lulong.
Ang likot mo naman, JD. <laughs>
Oh, lambat.
Okay.
Mga dalawang may dalawang panganak ka dyan, duyan ka yan. Pag
<laughs> Pag
Grabe ko
nalagay, wala ako sa bata.
hanggang apo mo daw yan, te.
kuya.
Pag kaya ito, hindi ano.
<laughs>
Ako ay sanay na sa paglaligosyo.
Magkano po yun, oh? Sombrero?
250.
250? Ganda.
Hanggang 200 talagang.
Pwede ba, ano, anto, barnisyan?
200.
Para magkintab?
Oo, pwede naman. Kung ba din sa niyan, magbago pa naman ang kanya.
May burnis pa yata sa bahay.
Yung ito nang bitin.
Kahapon ba yun kanina? Sa tricycle ba yun?
Alin? Ewan ko sila yun.
May mga ganyan din sakay? Tricycle?
Kailan? Kanina.
Ah, kanina po.
Oo, kanina pa kami dumaan kami dito. Doon kami magbabasa ng barangay Manong.
Ayun, maganda yung sa ibabaw.
Tigas sa ulo ko.
Oh, yung mami, oh. Oh, look, mami, oh.
JD, oh.
Wow, ganda.
Pati dito.
1-3 yan?
Eh, kala niya kunin. Bawasan yung bitbit ni Kuya, yung bigat. Hindi pala nila gawa yan.
Baka mapakirap lang, baka kayo may mga kunting bigas pa para may pagsaing lang. Talagang wala na rin kami ng
Gutom na daw si tatay kay hingi ng bigas. Ne? Si JD, puro laro, ayaw nang matulog ng bata. Psst. JD. JD. JD, oh. May ayuda si madam.
Pangkain daw nila mamaya, magsasaing daw sila. Ah, kuya.
Salamat naman po.
Sige po.
Susunod na parito, may mga kunting regalo din ang matatanda ko rin ito.
Tandaan mo dito.
Salamat din po.
May regalo pa pala, boy. Wala pa December.
<laughs> Sabi niya guys, sa susunod daw na pagbalik nila, magbibigay din daw siya ng regalo. Lulutuin siguro nila yan dyan sa may gilid ng kalsada.
Oo, siyempre, di pa rin siguro nag-almusal. Kasama siguro lang yung kanina daw umaga, yung mga nakatricycle.
Ay, nakatricycle?
Oo.
Meron yan silang ano, tutuluyan.
Si Kalat! Ang batuta ayaw na matulog. Sleep! Oy, sus! Pogi! Pogi! JD!